Oh, so, ito na. So, ito na yung mga dugtong sa kwento ng aking pagbabiyahe sa papuntang Davao to Agusan. So, ito nga yung mga dinanas ko. So, hindi siya ganon kadali. Kung makikita niyo, yung bus na yan, nauna yan sa amin, pero nag-antayan kami kasi baka nga ano din mangyari sa amin. So, hindi sila aalis ng diretso para maantay nila kami. Kunwari sila din may mangyari, lahat kami nang nakasakay sa bus. Siyempre, kung anong makakayang gawin. Tapos, anyan yung bulldozer kasi landslide yan eh. Hawiin niya yan. Kasi kay dami-dami talagang mga sasakyan na dapat dadaan. Tapos ito naman mga tao, yun yung mga nag-volunteer dyan na ano, may gagawin sila. Kung may maibigay ka din konti, siyempre, parang hanap buhay na din siya. So, ayan, yan, napakataas. Kabado ako dyan. Iniisip ko baka bababa kami. Saka malaglag kami sa bangin. So, ayan, binilisan talaga pag-akyat. So, medyo ano ako dyan, tapos napakataas pa talaga ng bundok sa gilid na yan. Ayan, ganyan siya. Grabe, yung nerbyos ko. Pero, ito naman ang kaibahan sa akin. Kasi pag mag-isa ako magbabiyahe, ay sorry, yung takot ko 50% lang. Hindi ako abot ng 100%. Bakit? Dahil handa naman ako. Wag lang may kasama akong mahal sa buhay ko kasi yun ang hindi ako kampante sa biyahe ko. Hindi ako mapalagay. O, kailangan ko, ano, kailangan ako lang talaga solo. So, ayan, umangat na kami dyan. Tapos, ayan, tuloy lang ang biyahe, pero talagang kinakabahan kami na baka may malaglag na namang kahoy. Haharang sa yung mga daan na yan, kakahawi lang ng bulldozer sa lupa. At tingnan nyo, sobrang dumi. So, yan siya, kaka-ano lang talaga niyan, kakaalis lang. So, yan yung mga ganap sa biyahe ko na hindi ako matuloy-tuloy makarating sa airport. Tapos, itong sitwasyon na to, ito yung ano, umuwi na lang ako. Tapos, ayan na. Itong sitwasyon na yan, di kami nakatawid nun. Nag-antay pa kami malinis, saka kami tumawid. So, yan na naman yung mga nadaanan namin. Yan,
Saan? Ano ta? Tuan, sa saka.
Meron nga kami
Mga ano pa po, mga
sa banda kasi hindi nila inasahan. May tunnel pala ata yan sa taas. So, natabunan na yung ibang tao, patay na.
So, itong lupa na to, galing nga to doon. Tapos yan, inano na ng, nagbaha na ng todo. So, kinaya-kaya, kaya pa naman ng bus. Yan, kinaya-kaya. Pero talagang pinilit na lang talagang makabalik, pabalik kami doon sa Agusan mismo. Talagang ipinagdasal na lang namin lahat na magiging safe kasi nakakatakot talaga siya, sobra. Yan, mayroong may taga-rescue na, pero paano naman kahit may rescue yun, kita nyo naman yung daan, di ba? Baka pati nagre-rescue matabunan pa. So, ito yung mga nangyari talaga na, ayan, may kahoy na nga na ano, nagsimula na. Yan. Ano pa yan, bababa. Kaya hindi ako matuloy-tuloy na makapunta doon sa papuntang Butuan na sana makita ko man lang sana yung panganay ko kasi sobrang tagal ko na din hindi nakikita yung ibang pamilya ko doon. Namimiss ko rin sila. So, yan yung mga ganap na naranasan ko. Hindi ganun kadali na sabihin na kung didiretso ako doon, ganun din yung sitwasyon, malala pa eh. So, ayan, kakahawi lang din ng lupa. Yan, hindi siya ano, anong ginawa namin dyan? Tatawanan na lang kami kunwari, pero lahat kami takot na.